Magandang araw po sa ating lahat. Sa video ito tayo ngayon po ay magpapandaw ng ating pamante. Dito muli tayo sa dagat para pandawin yung ating nilatag kahapon. Sana ay marami ulit tayo nahuli para meron tayong pang ulam-ulam na naman, pang budget, pang share. Yan. Pagka merong mga alimango, kaya ibang isda na pwede natin ibenta, di ibebenta natin para meron tayong pambili ng mga ingredients. Yan. Pandagdag man lang. Muli, samahan niyo po ako ngayon sa ating fishing adventure. Uh, sila kay Brian pala, chinat natin kanina. Tingnan natin kung makapunta siya. At kasalukuyan akong papunta doon sa ating pinaglatagan. Samahan niyo po muli tayo sa ating pagpapandaw ng ating pamante, kung tawagin, o net. Ngayon po ay kasalukuyan na tayong lumulusong sa tubig. Yan. Dito tayo mag-umpisa. Tanggalin muna natin yung pabigat dito tapos doon natin hatakin sa gilid. Nandun na rin po si Lakay Brian. Ano siya oh. Naghihintay na doon. Para mahatak na natin ito. Dito po ay malalim kaya hindi tayo pwede makapagpandaw dito. Pagka dito natin hinatak, mahirapan tayo tapos maputik pa oh. Oh, di ba? Oh, hanggang dibdib ang tubig. <laughs> Hanggang leeg pa yung... Uy, uy. Lalim. Yeah. <laughs> Lalim dito. Tanggalin ko lang yung pabigat para mahatak natin doon sa kabila. Doon sa may batuan tayo maghatak para mas maganda, maganda yung pwesto natin. Dito malalim. Hirap magbatak dito. Tapos ngayon po ay punta na tayo doon sa kabila, sa may batuhan. Doon tayo banda. Ang ginawa namin kahapon, pinunta namin yung lambat dito tapos dinugtungan namin ng tali tapos umikot kami doon. Doon namin hinatak yung tali para papunta doon yung lambat. Kasi pag dito hindi natin mailulusong tong lambat, malalim po yan. Lagpas tao po yan. Kaya hindi tayo nalusong dyan. <laughs> Kahit na low tide, malalim pa rin dyan. Ang oras pala natin ngayon ay alas siyete na po ng umaga. Pasikat na rin yung araw.
Marami na huli. <laughs> Ayun po, nandito na tayo sa kabila. Kasama na pala natin si Lakay Brian. Yan si Lakay Brian. Ayan. Shoutout kay Lakay.
Eh, si Michael eh, nagpapandaw ng bubo.
Nagpapandaw siya ngayon?
Yeah.
Saan? Ah, doon siya nagpapandaw.
Doon.
Marami siyang nahuli ata.
Kagabi may tagpandaw na naman eh.
Oo.
Ngayon nagpandaw na naman.
Ayos. Sana yung maraming nahuli. Ayan. Dito lang naman natin tinali sa may poste na kawayan. Hmm. Yun. Bilis matanggal. Yan, nandito na tayo sa kabila. Si Lakay muna ang maghahatak.
Oh, hirap.
Ha? <laughs> Hirap no? <laughs> Nung nakaraan doon ko hinatak sa kabila, oo. Kasi dito, sobrang hirap.
Oh, yun.
Meron. Meron nga gumagalaw kanina nung habang tinatanggal ko yung tali doon. Yung pabigat. Sana mahatak natin yan. Medyo mahirap-hirap siya hatakin eh.
Pag nandito na yung ano,
Madali na lang no. Marami kasing black taong yan sa ilalim. Ayan, hatakin muna guys. Para mapunta dito yung lambat. Mas madali kasi pag yung lambat nandito na. Madali siyang hatakin. Hmm. Katulong natin si Lakay Brian. Kahapon, kasama rin po natin siya naglatag dito. Salamat kasi uh, minsan nakakasama natin siya sa ating pagpapandaw ng lambat. Paglalatag yan. Kung minsan siya po ang naglalatag, ako ang nagpapandaw. Yan. Lalong lalo na sa pamanti kasi mas malapit po siya dito. So, ibig sabihin, mas madali po siyang makarating dito. Eh tayo, mga ten minutes pa ang biyahe natin papunta dito. Siya, dyan lang po yung company nila. Oh. Kaya minsan siya po ang naglalatag ng pamanti, ako po ang nagpapandaw. Hmm. Tapos sa huli naman po ay hati kami. Hmm. Pagka meron siyang bibigyan, di kuha lang tayong pang-ulam. Yung iba ibibigay niya po sa kamag-anak, ganyan. So bigayan kami. Depende naman yan sa pag-uusap namin. Ang importante ay nagkakasundo, di ba? <laughs> Pag <laughs> ayan.
babae, libre.
Meron kaya? Ayan.
May buyer pa ako ng ano eh.
Nang
Ng alimango. Taiwan glass.
ilang ki Oh, ilang kilo?
Tatlo pa yung order pero wala eh.
Wala pang ano eh, huli.
Wala.
Ayan. Wala ba? Meron yan.
Yan, tulungan na natin sila kay. Parang wala pero meron. <laughs> Ayan, umpisa na natin hatakin. Mm. Oh, mabilis na lang nga lang siyang ma, ano, mahatak.
Ah,
Pagka nandito na yung lambat. Yan.
Bumili. Awan.
Posible na zero to ano. Nung nakaraan, meron naman ako nahuli. Alimango. Ngayon kaya meron. Ang taas ka kagabi.
Ah, nakita niya.
Oo, yun oh. Grabe. Bakas yung high tide niya. Sobrang taas. Umabot sa kalsada yata eh.
Oo.
Hmm. Ayan sila kayo nag-ayos lang ng ating tali. Ayun, meron laki oh.
Laki yung eh.
Nasisipat na oh. Barakuda yata yan ah. <laughs> Bangus.
Baka bangos. Laki oh.
Ang laki ah.
Tulungan kita. Kaya mabigat eh.
Sige, sige. Uh,
Ano yan? Ano ah?
ano yan?
Isa.
Ah, hindi.
Eh.
Malaka, ano, ah, kabasi na malaki.
Laking malaka.
Kabasi, no?
Kabasi ah.
Ayan.
Laking kabasi yan.
Ayan, sila kaya muna maghatak. Ako magtanggal ng huli.
Laking kabasi.
Kabasi nga, oh. Ang laki guys, oh. Oh.
Laki.
Naglulusot-lusot siya eh. Tanggalin ko lang muna. Hmm. Dito lang naman siya, oh.
Eh, kinain ng alimango.
Kinain na ng alimango. Patay na pala to guys. Tapos kinain siya ng alimango. Oh. Sayang. Hmm. Ang laki pa naman eh.
Kinain.
Oo, oh, ano masabi mo lang kayo? Wala pa naman. <laughs> Mukhang wala tayo nahuli ah. Ayan. Hmm. Oh, kalahati na.
Marami sa tilapia. Mas maganda sa tilapia.
Mas marami sa tilapia, no? Dito wala masyado. Ay, ano yan? Uy, alimango. Sabi sa'yo, alimango. Ang laki. Ang laking alimango.
Walang ipit.
Oo nga, wala na yung ipit niya, oh.
Oh.
Ayun, oh. <laughs> Ang laki. Nawala yung ipit. Guri lang, ilapag ta. Ilapag natin para mabilis makuha.
Wala namang ipit.
Hmm. Mabilis lang ito makuha kasi wala nang ipit. Hmm. Makapit siya, ah. Hmm.
Sa alimango, sinisira yung lambat oh.
Oo, ito nga sira na, oh. Hmm.
Daming alimango dati no.
Hmm. Ang laki. Dito natin lagay. Ang laki. Wala nang ipit. Hmm. Pangbenta na to. Pandagdag sa nahuli nila kay.
Oh, malaki alimango.
Uy, ang lami, alimango na naman ah.
Laki oh. Malaki.
Oh, laki nga oh. Ito may sipit. Ang laki oh. Sabi, mga alimango mahuhuli dito. Oh, laki naman ito. <laughs> Kakatakot hawakan.
Ah, oh.
Ang laki ng sipit eh. Lalaki pa.
Malaki.
Hmm.
Oh. <laughs>
Paano yung laki? <laughs>
Alimango. Taga alimango kumakapit lang ah.
Hmm. Oo nga eh. Walang isda eh oh. Sumap. Tanggalin na natin sipit nito guys. Kasi mahirap tanggalin to. Pagka hindi natanggal ang sipit. Hmm.
Delikado sa kamay.
Hmm. Delikado ang kamay natin dito. Ayaw pa magpahawak.
Ah, uh, pupunta baka malapit doon.
Hmm. Oo. Ayan, natanggal na natin oh. Ang laki ng sipit oh. Pag ito bumaon sa kamay. <laughs> Sarap niyan. Sakit.
Masarap, masakit.
Masarap sa sakit. Yan. Tanggalan natin isa. Ito pa isa.
Lalaki. Luma na, lumang ano yan?
Ha?
Lumang alimango.
Bakit?
Parang ano na, marami nang ano, kalawang.
Kalawa. <laughs>
Kinakalawang na eh.
Uh, ayun oh.
Ano yung ma, ma,
Hindi, ganyan talaga yata kulay nito.
matatagal.
Oo, ayun oh. Laki oh. Grabe ano. <laughs>
Luma, matanda na.
Matanda na kumbaga. Iyon nga masarap eh. Matanda na.
Oh.
Ito oh, ayun oh. Dito siya dumaan oh. Hmm. Di ba mabilis matanggal pagka wala ng sipit? Oo. Pagka may sipit kasi habang tinatanggal mo, ang dami niyang ano, sinisipit na lambat.
Talaga ah. Ang hirap patanggal.
Pero kung sisirain natin yung lambat natin, madali lang matanggal kahit may sipit. Pero syempre gagamitin pa natin.
Nakahuli pa.
Oh, makahuli pa yun ng marami.
May sabit lang ito.
Yan. Lagay ko lang to, baka makawala.
Alimango na.
Mm, mm.
Para yung alimango ano yun, parang ano nang gamit ako. Oh.
Ay, malaki. Ay, maganda.
Na. Galaw. Sabi ko sa mo.
<laughs> Kahit na masira lambat natin, basta ganun ang huli.
Oh.
May pamalit. <laughs> Mahal yun eh. Sabit-sabit yung tahong ah. Mm. Yan, tulungan kami.
Mas maraming tahong sa kabila.
<laughs> At least may mga nahuli tayo na alimango. Meron pa akong nasisipat na isa.
Oh, ano yan?
Ano yan? Ah, basura. <laughs> Kala ko alimango na. Hmm, di ba? Meron na tayong dalawang pambenta. <laughs> Mahal na yun.
Pang alimango lang eh.
Oo. Kung prepresyohan yun guys, mahal talaga yung dalawang nahuli natin na alimango. Mahal po yun.
Hmm. Tanggalin na natin yung basura. Dito talaga hindi maiwasan yung mga basura, lalong lalo nakakatapos lang ng high tide. Daming napupunta sa gilid.
Walang isda oh.
Oo nga, walang nagkamaling isda ano.
Oh. Triple pa to ah.
Oo nga. Diba? Hindi ko alam kung bakit, pero hindi pa tayo pinapalad dito sa spot na to sa ganitong pamante.
Oo. Bakit?
Puro single lang yung jackpot rin sa akin dito.
Yan.
Oo. Mga nahuli, bangus, talakitok. Hindi natin alam kung bakit ngayon ay walang isda.
Wala dito eh.
<laughs> Oo, wala nga.
Walang isda.
Oo.
Huli.
Kahit isa walang isda guys. Alimango lang talaga na dalawang malaki ang nahuli namin. Pero at least biyaya meron pa rin. Hindi tayo na zero. Oh, ang dami nga nagtatalunan dun oh. Hindi kaya kita nila to?
Wala. Bakit?
<laughs> Bakit kaya?
Bakit ganito?
<laughs>
Hindi niya mahuli dito.
Oo nga. Di ba nung kahit nung linatag ko to dito o nilatag natin dati, wala.
Wala.
Bakit kaya?
Bakit?
<laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Alimango lang nahuhuli.
Pag tilapia,
Oo, marami no.
marami.
Tsaka ibang isda.
Sabit-sabit na naman.
Oo.
Pag dito wala.
Hindi kaya nakikita nila.
Aha.
Palagay mo.
Yung isa. Go.
<laughs> Ah. Yan, so biyaya pa rin. May nahuli tayo. Hindi tayo na zero ngayon. Kaya ayos pa rin ha. Thank you Lord pa rin. Ito po, ibebenta na lang. Tapos yung pagbebentahan, di tsaka tayo bumili ng ibang ulam. Di ba?
Sardinas.
<laughs> Sardinas. <laughs> Hindi, kahit gulay. Tansya mo lakay, mga magkano kaya na to? Yung dalawang ito. two hundred N T no?
Oh, pwede na two hundred.
two hundred N T no?
Oh.
Sa peso po ay three hundred ninety pesos.
Yan muna.
Oo.
Mamaabot ko yung tubig.
Hmm. Mga three hundred ninety pesos ang presyohan siguro nito. Pag ibebenta namin ito, mga two hundred N T po.
Ay.
one hundred N T ang isa. Pero kung sa fishboard ito, mas mahal po ito. Baka yung isang piraso po ay three hundred N T. Ganyan, o two fifty. Depende po sa size. Ito, mga medyo malalaki na siya. Kaya ganun ang presyohan.
Yung sa kabila.
Oo.
Ito.
Pagka may huli, di maganda.
Oh, tanggal na eh.
Tanggal na?
<laughs> Kanina hindi ko mahatak.
Ayun, may huli.
Ano lang. Ilatag ko ito.
Uy! <laughs> Akala ko na.
Kampanaw?
Pampano? Hindi, hindi. Oh, umihi pa. Oh.
Hindi, hindi kampanaw. Ano yan?
Hindi siya pampano. Hindi ko alam kung anong isda to. Anong tawag nito sa inyo, guys?
Fish.
Basta fish. Yan.
Wala.
Malapad siya eh.
Kaya pilalatag. Parang tilapia ka na.
Hmm.
Okay.
Dumi niya.
Oo.
Putik.
Ito na po yung aming pangalawang lambat. Yan.
Diyan ko ilalagay na lang, yung lambat.
Ay, dito?
Oo.
Wait.
Tapos iwan ko dito.
Oo. Saan?
Dito.
Saan mo ilatag bukas?
Dito mamaya.
Ah, ah, sa taas.
Taas.
Oo, mas maganda nga doon. Mas marami pang alimango.
Tilapia.
Tsaka tilapia.
Tilapia. Tilapia nga target ko eh.
Oh, ba't may nag-order?
Wala.
Ha?
Wala.
Wala.
Tsaka pupunta yung mga tropa eh.
Ayun, maganda. Mga huli ka ng sampu, pwede na eh.
Oo. Pang iyaw, iihaw.
Pangpaulam lang. Tamang-tama, marami yan bukas. Ito po yung pangalawang lambat namin na nilatag kahapon, pero mukhang wala din to ah. <laughs> Isang isda pa lang nahuhuli. Ayan.
Wala pang bangus, no?
Hmm, wala pa. Wala nagkakamali. Matumal ngayon ang isda, ano?
Oo. Pagtagbangos. Yan.
Oo. Hindi po kasi season pa ngayon ng malalaking isda yata eh. Minsan ganyan talaga guys. Kahit na ilang lambat na eh, kukunti pa rin ang huli. Yan. Season season lang yan. Seasonal.
Ato, atong ano, naglalatag to. Subukan mo ah. Kung walang mahuli.
Oo. Oo.
Oh, wala talaga oh.
Wala man. Oo, isa lang din ang nahuli ah.
Walang alimango.
Wala. Ah, wala nga oh. Try mo dun sa, try natin yan ilatag sa susunod sa ano, ilalim dun oh. Baka may mga sea bream dun na nakatago.
Sa loob.
Oo. Ito po ay isang nahuli na isda.
Ay.
Pero at least meron pa rin. <laughs> Tapos dalawang alimango.
Ayan oh.
So, hindi pa rin tayo na zero no. May pangbenta pa rin.
Ay, wala.
Wala.
Walang
Ayan. Tapos pag naibenta yung ating alimango, bili tayo ng pangulam natin. Siguro kahit gulay, pwede na.
sardinas.
Sardinas. <laughs> Pwede naman. Tapos haluan natin ng gulay. Tama-tama, may papaya doon sa dorm. Oo nga no, pwede rin yun. Naisip nila kay sardinas tsaka papaya. Doon, karpa at tsaka ano doon.
Ba.
May igat pa. Pa mga dalag.
Dalag. Iwan ko dito.
Ayun, ayos na. Tingin siya, pengyo. <laughs> Sige na, kaya. Megan siya.
没关 系，我们走。
Siya, ye.
哦，厉害呢。
Ay, may mga namimingwit na na Taiwanese, ano. Ayusin na namin yung lambat namin.
Oh. Walang mahuli.
Hmm.
Ang budag pakat sa kataya.
Hmm.
Yun. So uwi na rin po tayo. Si Lucky Brian na lang po ang bahala doon sa limango magbenta. Isama niya doon sa ibang nahuli niya kagabi. Hmm. Biyaya pa rin, meron pa rin tayo nahuli, Lakay.
Bangus ko na kayo.
<laughs> Bago sana ano. Wala namang nahuli.
Bakit pa mo?
Hmm. Salamat po sa inyong walang sawang suporta, sa mga palagi nagko-comment, nag-like, nag-share na ating vlog. Thank you po sa inyo lahat. Okay. Ngayon po ay nakapaghiwa na tayo ng ating mga ingredients. Magluto po tayo ngayon ng gulay. Ayan. Meron tayo dyang cauliflower, yung ating bawang sibuyas, meron konting luya, yung ating repolyo, tapos yung ating hipon, yung ating natira na nahuli nung nakaraan sa dragon trap. Ayan. Yan lang po muna ang ating ulam ngayon. Yan, igisa po natin yan, tapos lagyan natin ng oyster sauce. Gisa na po natin yung ating bawang sibuyas, saka konting luya. Lagay na po natin yung ating hipon. So mabilis lang po maluto, kaya ilalagay rin agad natin mga gulay para sabay-sabay silang maluto. Ginisa ko lang muna para mawala yung lansa. Cauliflower, ayan. Ating cauliflower. Minsan yung cauliflower tsaka broccoli nakapagbabaliktad natin. Yung tawag, broccoli at cauliflower. Yun, kuluan na po. Mm. Medyo na uh, pakuluan na natin siya ng kaunti. Kaunting oras. Mm. Lagay na po natin yung ating repolyo. Ayan. Tapos yung ating mushroom. Ayan, my favorite mushroom. Hmm. Hmm. Tapos maglagay na po tayo ng paminta. Hmm. Ang ating asin. Ayan. Pampalasa. At ang oyster sauce. Vegetarian mushroom oyster sauce. Ano, nabubul tayo ah. <laughs> Ayan, ayos na yan. Saka natin igisa-gisa ito. Ngayon po, luto na yung ating ginisang gulay. Ayan. With hipon.
At ngayon po, kain na po tayo. Meron tayo dyang ulam. Yan yung ating gulay. May itlog din tayo dyan, tsaka kanin. Kain na po tayo. Dito tayo sa labas kain para maaliwalas. At bago tayo mag-umpisang kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagkain na sa aming harapan. Basta-basta niyo po ito naway magbigay sa aming pisikal na pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aming mga viewers at sa aming pamilya. Ingatan niyo rin po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Saluhan niyo po ako sa ating pagkain. Yan. Hmm. Ito na yung kapalit ng nabentang alimango, gulay. <laughs> Di ba? Biyaya at meron pa rin tayo nahuli na malalaking alimango sa ating pamamante. Hmm. Kain po. Hmm. <clears throat> Oh, ang dami talagang gulay. Samahan lang ng konting seafood, pwede na. Hmm. At maraming salamat din sa ating nakasama kay Lakay Brian. Palagi natin nakakasama sa ating mga ginagawang fishing adventure. Salamat kasi ay sinasama niya tayo paminsan-minsan sa kanyang pagpapandaw ng dragon trap. Sa pamamanti, sinasamahan tayo. Mm. Mm. The best. At na partner talaga yung mushroom at saka gulay. Ito ay parang ano rin siya. Parang chapsuy. Marami lang pong kulang na ingredients. Hmm. Isa po ito sa kadalasan natin linuluto na gulay. Gisa-gisa lang. Lagyan lang ng konting oyster sauce, pwede na. Minsan, sayote ang hinahalo natin. Okay, broccoli. Hmm. Carrots, ganyan po. Kung ano lang yung mga available natin na nabibili. <laughs> Mm.
Ayos. Gulay pa tayo. Wow. Okay lang makakain tayo ng maraming gulay. Hindi naman po yan ano, mataas sa carbohydrate o kaya sa calories. <laughs> Mas malakas po siya sa fiber. Mm. Tapos meron din tayong egg dito. Oh. Malakas sa protein. Aba, naging nutritionist na tayo ah. <laughs> Parang Jess, ulam. Kumakain ka bang kanin? May gulay dyan oh. Hmm. Ang ating mga kasama ay kakain na rin po sila. Hmm. Thank you, Lord. Hmm. Hmm. Nung nakaraan, jackpot tayo. Hmm. Muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating channel, sa mga palagi nag-comment, nag-like, nag-share na ating vlog, especially sa ating mga mga silent viewers. Thank you po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat, especially dyan sa ating sa Pilipinas, lagi pong nalindol. Hmm. Pag-pray natin ang ating bansa.